Binasura yung impeachment complaint kay si VP Sara? So, yung impeachment complaint, yung papel, binasura. Hawak na siya ngayon ng basurero. <laughs> Tapos nilagay na na sa basurahan. <laughs> Ano ba naman? Pa-press con, press con pa kayo. Ang ganda pa naman ng pag, ano nyo. Tapos, ang babasa lang pala yung basurero. <laughs> Pwede yan, impeachment, i-impeach niyo yung vice president ng ano, ng homeowners. <laughs> Doon na lang muna kayo. Practice muna kayo. <laughs> Atalsik yung uhog ko. <laughs> Oo, VP Sara. Tayo na tayo ha. VP Sara Duterte. Siyempre, oh, ayos naman eh. Naipasa naman sa basura. <laughs> Ang pangit binasura. Binasura. Sino kumuha? Basurero. Saan nilagay? Sa basurahan. <laughs> Sabi dyan, di ka kausap ko. Walang away-away, bati-bati tayo. Ano ba na ba, George?